Hi guys! So welcome for today's vlog. So andito kami ngayon sa bakanteng lote ng Villar Sipag, and si Sir ang instructor ko for today. Siya ang magtuturo sa akin sa manual driving ng sedan. Ayan. Hi po!
Ano po? So una, pag magda-drive ka, bawa yung sasakyan mo nasa labas. So syempre, may mga dumadaan dyan. Bago mo gamitin yung sasakyan, bago ka pumasok sa loob ng sasakyan, ikutan mo muna yung paligid ng kotse mo. Kasi pwedeng, pag hindi mo kasi inikutan, pwedeng mangyari, baka binasag yung ilaw mo sa likod, binasag yung bintana, ginamit mo, pag nagda-drive ka na sa main road, pansinin kasi ng enforcer yan eh. Makikita, bakit basag yung ilaw niya sa likod? Kasi violation yun eh, kailangan kompleto yung ilaw ng sasakyan eh. Bakit basag yung bintana ginagamit ng may-ari? Kaya syempre, kung ikaw yung may-ari ng sasakyan, hahayaan mo bang basag yung bintana mo? So syempre hindi. Papagawa muna. Kapag may sira yung sasakyan, basag ang ilaw, basag yung bintana, pagawa mo muna, huwag mo muna siyang gamitin. Okay? Kasi violation yan, hindi pwede. Okay? Or pwede rin kasi isipin ng enforcer, baka carnap yan. Kasi basag yung bintana, ginagamit mo. Okay? So kailangan, check mo muna. Then, check mo rin yung hood. So kahit na bago yung sasakyan mo, maganda i-check mo rin muna una sa umpisa. Kasi baka mamaya kulang sa tubig, kulang sa langis, di mo alam, may tumatagis pala sa ilalim ng sasakyan. Habang nagda-drive ka, naubos siya, tirik ang sasakyan mo. Okay? So, check mo dito. Wow, ang dumi. <laughs> Okay? So, una mong i-check, ito, battery. Okay? Sa battery, lahat ng battery merong positive tsaka negative. So, paano malalaman asan yung positive, asan yung negative? So, may ano naman siya, kita naman sa positive. Tapos yung negative niya, ayan, may minus, negative. Okay? Ang positive na wire, lagi kulay red. Okay? Sa kanya may kulay red, oh. Sa positive yan. Ang negative na wire, kulay black. Lagi. Ayan, kulay black. Okay? Sa battery, pag chinek mo, halimbawa, ito, ginalaw mo, ayan. So, hindi siya gumagalaw. So, mahigpit siya. Okay yan. Magi-start ang kotse. Pero kapag nakita mo yung battery, pag galaw mo dito, loose siya, maluwag. Hindi magi-start ang kotse. Hindi mo yan magagamit.
Dapat lagi mahigpit.
Yes, kailangan mahigpit. Kasi diyan kumukuha ng power para mag-start ang engine eh. Pero pag halimbawa nakita mo maluwag yan, gumagalaw. Pag start mo, natsambahan mo, nag-start siya. So syempre, gagamitin mo ngayon. Kasi umandar naman kahit loose eh. So habang ginagamit mo ngayon, habang pinapaandar mo yung sasakyan, yung battery, nag-i-spark-spark yan. Okay? So the more na tumatakbo ka na mabilis, lalong lalakas yung talsik ng spark. Yung parang sa welding, yung may tumatalsik na baga. Ito naman, ano kaya to?
Sa tubig.
Okay, tubig sa
Sa ano?
Pump ba yun?
Tubig sa panlinis ng windshield. Okay?
Okay.
The time na magpapa-change oil ka, dito nila nilalagyan ng oil. Okay? So, syempre, ang sasakyan, kailangan i-change oil. Kasi pag hindi yan change oil, yung oil na ginagamit mo, iitim yan. Pag umitim yan, lalapot ang oil, mahihirapan, mag-iiba ng andar ang sasakyan. So, hindi pwede. Kailangan change oil yan. So, pag mag-change oil, dito nila nilalagyan ng oil. Okay, binubuksan nila, dyan nila nilalagay. So, yung oil na luma, dinedrain nila. So, merong inaalis sa ilalim para madrain yung lumang oil. So, pag naubos na yung oil doon, dito nilalagyan ng bago. Okay? So, pag nilagyan nila ng oil to, titignan mo dito sa dito. Ang tawag dito ay dipstick. Okay? Pag hinugot mo yung ganyan, ang oil, kapag change oil, kailangan hanggang dito lang. Ayan. Kung sa sobra siya, at least hanggang dito lang. Ganyan kakonti lang. Pero about hanggang dito siya eh. So, paano yan? So, dapat hindi pwede yan. So, kaya siya ang naandito kasi umandar tayo, umangat yung oil. So, ngayon, nakatigil na tayo, bumaba na ngayon yan. So, para ma-check natin, punasan mo muna yan. Tapos, ilagay natin uli sa loob. Punasan uli. Tapos, hugutin mo uli. Hanggang saan? Eksakto.
Dito lang siya.
Diba? Eksakto. So, ang eksaktong kulay ng brake light ay bright red. Ibig sabihin, maliwanag na maliwanag na kulay red. Yung red lang, iba ang tawag doon, hindi brake light. Ang tawag doon sa likod, yung ilaw na kulay red ay tail light. Okay? Ayun. So, syempre, kapag nag-reverse ka naman, syempre, magre-reverse ang sasakyan. Iilaw din ang reverse light ng sasakyan. Asan ang reverse light?
Sa likod.
Sa likod din. Okay? May kulay din yan. Ano kulay ng reverse light?
Red din.
Hindi. <laughs> Hindi. Kulay white.
Wala.
Okay? Yung iba, ang kulay niya ay parang yellowish white. Pero white talaga dapat. Neutral dyan ito.
No.
Yung line na yan, yan ang napupuntahan ng neutral. Okay? Yan ang neutral. Yung position niya ng gear, asan siya sa drawing?
Nasa neutral.
Asan nga dyan?
Andito.
Ayan, naandyan siya. Okay? So, halimbawa, nilagay ko siya sa first gear. Every time na mag-change ng gear ka, tatapak ka muna sa clutch. Kailangan sagad yung tapak. Okay? So, halimbawa, ilalagay ko siya sa first gear. Ito lang naman ang susundin mo eh, yung drawing. So, tapak ka sa clutch, then first gear. From here sa middle, sagad kaliwa, then taas. Yan ang first gear. Pag binaba ko siya, saan siya pumunta?
Babalik sa neutral. Sa neutral sa gitna.
Ayan, babalik siya lagi dyan. Hindi siya, di ba, galing akong first gear. Pag binaba ko siya, hindi siya pupunta dito. Okay? Lagi siyang babalik dito. Okay? So, pag bumalik siya dyan, Dapat, pag magsi-second gear ka, alam mo kung saan papasok papuntang second gear. Baba mo to, tatapa ka sa brake. Okay, so tapa ka sa brake, then ibababa mo to. Ang proper na pagbaba nito, hila, pindot, baba. Okay? Pag iangat mo yan, angat lang, walang pindot. Angat lang, ganun lang. Okay? Kailangan ang pag-angat mo dyan, medyo mataas. Kasi pag konti lang yung angat mo, matulad yan. Konti lang, pero naka-handbrake naman. Aandar pa rin yan mo. Pag pinaandar to, yung aandar. Bakit umaandar eh naka-handbrake? Kasi konti lang yung hatak mo. Pero pag hinatak mo yan ng madiin, yan, may force. Ayun, hindi aandar. So safe na safe ka dyan. Okay? So paano ba yung pag-drive ng manual based dun sa theoretical? So ang turo kasi doon yung biting point na tinatawag. So paano ba yung biting point? Sa biting point, <clears throat> kailangan syempre una, tatapa ka sa, basta nakahinto ka, tapa ka lang sa brake ha. Kasi pag binitawan mo yung brake at naka-neutral yan, any moment pwedeng umandar ang sasakyan na hindi mo alam. So halimbawa yung kalsada pababa, binitawan mo yung brake, naka-neutral, bababa yung aandar yung sasakyan na hindi mo namamalaya kasi tinanggal mo yung brake. So yung biting point, para umandar ka, tapak mo na clutch, sagad. Then ito, first gear, sagad kaliwa, taas. Pag aandar ka na, yung brake, ililipat mo sa gas. I-ready mo lang ha. Then dahan-dahan mong bibitawan ang clutch. Bawal tumingin sa ibaba, bawal tumingin dito, kailangan sa unahan lang. Dahan-dahan mong bibitawan ang clutch, kailangan dahan-dahan mo siyang bibitawan. Pag nag-start siyang mag-shake, tatapak ka sa gas. Nag-shake, tapak sa gas, continuous, bitaw ng clutch. Okay? Yan ang tinatawag na biting point. Okay? Continuous mo lang bitaw ng clutch. Ha? Yan. Yan. Okay? Sa pagdiretso ng ganyan, ang gagawin mo naman sa manibela, kailangan nasa gitna ka ng lane. So para na malaman mo nasa gitna ka ng lane, tingin ka ng side mirror, both side. Okay? Pag hihinto ka, ano kailangan mong tapakan? So syempre dapat brake lang, di ba? Kasi brake lang eh.
Brake clutch.
Hindi. Kailangan clutch brake. O pwede rin brake clutch. Pero pag yung masyado ka na mabagal, clutch then brake. Huwag mo munang bibitawan ang clutch. Lagay mo muna sa neutral, then bitawan mo ang clutch, iwanan mo si brake.
Pati sa kaya.
Ganyan lagi, okay? So sa reverse, ganun din. Pwede mo rin gawin yun. Kung paano mo pinaandar ang straight, ganun din sa reverse. So sa reverse, clutch, reverse, sagad kanan, then baba. Then bitaw mo yung brake, lipat mo sa gas. Dahan-dahan bitaw ng clutch. Pero ang view mo, kailangan titingin ka side mirror, then titingin ka rin sa likod. Ayun. Nag-vibrate na siya, tapak ka sa gas ng konti, tapos continuous bitaw ng clutch. Ayan, titingin. Habang matras, kailangan nililiko mo, binabalance mo yung lane left and right kasi kailangan pantay din yan. So titingin ka left and right, titingin ka rin sa likod. Pag tingin mo may sasakyan, babangga, hinto mo lang. Clutch brake mo lang. Okay.
Mahulog na. Mas okay pala.
So guys, tapos na yung driving lesson ko. And ayun, overall okay naman. Nadadrive ko naman yung manual. Medyo namamatayan lang ako ng makina minsan. Pero kaya naman. Para nga pala sa mga gusto mag-enroll or matuto din mag-drive, ay ito, available yung BTS driving school. Marami tong branch like Las Piñas, Parañaque, Makati. So ayun, promo na nakuha ko is free TDC tapos motorcycle saka sedan na PDC. So 5-5 yun. Ayun, dalawa na siya, motor saka kotse. Tapos may free ng TDC. Yun lang guys. So thank you guys for watching and I hope you guys see you on my next video. Bye!